Magandang araw po sa lahat, lalo na sa mga S S S pensioners. Marami pong nagtatanong sa comment section kung bakit wala pa sa A T M ang kanilang pensyon na dapat matatanggap na sa itinakdang petsa ng pag-release o crediting date. Alam naman po natin ang mga first batch pensioners ay nakukuha nila ang kanilang pensyon sa tuwing ikaunang araw ng buwan. At ang mga second batch pensioners sa tuwing ikalabing-anim ng buwan. Ito ay mag-iiba kapag ang itinakdang araw ng pag-release ay natapat sa holiday o kaya naman sa araw ng Sabado o Linggo. Ang nasabing petsa ng pag-release ng pensyon ng mga S S S pensioners ay alinsunod sa guidelines ng S S S. Narito po ang guidelines. Ang tanong, bakit nga ba hindi natanggap ng pensioner ang buwanang pensyon sa itinakdang araw ng bigayan? Bago natin sagutin ito, reminder po kung ang petsa ng pag-release ay January sixteen, dapat ang pag-withdraw po sa A T M machine ay January sixteen, four P M onwards. O kaya naman four P M o pagkatapos ng four P M na oras. Narito po ang S S S Advisory starting July twenty twenty-one is four P M onwards. Kung ang pensyon ng isang S S S pensioner ay hindi natanggap sa itinakdang petsa ng pag-release, baka po ang inyong bangko ay nagkaroon ng malfunction sa kanilang system. O ano pa mang kadahilanan na maaaring maantala ang pagbibigay ng pensyon. Sa ganitong sitwasyon, pwede po kayong maghintay ng mga ilang araw, pero kung umabot na po ng isang linggo, kontakin na po ang inyong bangko para malaman ang tunay na kadahilanan kung bakit hindi po ito pumasok sa A T M. Pagkatapos kontakin ang inyong bangko, kung wala namang problema sa bangko, dapat na po kayong magtanong sa S S S. Kadalasan, ang isang pinaka-valid reason kung bakit walang natanggap na pensyon, sila ang mga pensioners na hindi nag-comply ng A C O P. Dahil marami pa ring mga S S S pensioners na hindi alam na kailangan ang pag-comply ng A C O P ay taon-taon. Para maiwasan ito, mag-comply po ng A C O P. Para naman maiwasan ang pabalik-balik sa A T M machine o bangko, mag-register po online. Para malaman ang contact number at email address ng bawat S S S branch or office para sa inyong mga concern at katanungan, i-click ang link sa description box sa ibaba. Para naman po magtanong sa inyong bangko, hanapin lang po ang website nila sa Google at nandoon po ang contact number. Comment lang po sa ibaba kung maaga o delay ang pagtanggap ng inyong S S S monthly pension at anong branch po na bank kayo.